Hello, mga kasusay! Ito yung namiss ko guys dito sa probinsya. Ayan, dito sa Dirty Kitchen. Ayan, mag-ihaw tayo ng talong sa apoy. At ihawin ko rito guys tong tinapa na tawag nito guys, o oh, salinyasi. Ano bang tawag dito? Tonsoy dito sa Mindoro ang tawag dito ay tonsoy. Salinyasi or tonsoy. Yun na yun. Ihawin natin. And then itong talong, ayan. Ganda yung talong kasi wala siyang uod. Ba? Ang sarap nito. Oh, ba? Nakakaiyak nga lang. <laughs> Nakakaiyak siya. Pinapaiyak tayo. Pero masarap yan guys. Inihaw na talong. Ba? Favorite ko yan. Sigurado favorite din ito ng nakakarami. Diba? Oh. Saan ka pa? Libre ng kahoy. Pa, hindi ka nagagamit ng gas. Yan. Sarap. Isusunod ko lang tong ano. Yan, tinapa, saka inihaw na talong. O, see? Diba? Ang sarap ng tinapa dito, guys. Ganito, sobrang malasa. Yan, ang sarap niya. Nakakagana sa pagkain. Ang hirap mag-diet. Ang hirap magpapayat. Bahala na, diba? So, ano naman ngayon kung mataba? Diba? I-ano ngayon? Mataba. Basta ang mahalaga, importante. <laughs> Charot. Char, char, char. Mga kasusay, malapit nang maluto. Alright. Ben! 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 Tatawag ko guys yung pamangkin ko. Ben, gawa ka na ng sausawan, Ben, na may sili. Ben! Ben! Ay, pamangkin ko busy na naman sa kanyang ka-textmate. Ay, nako. Tapos yung tinapa, ihaw ko lang din dyan, o, diba? No more cholesterol, no more mantika, oil, et cetera. O, diba? Healthy. Healthy tayo guys ngayon, healthy. Kahit mataba, basta healthy, no? Ay, ba? O, saan ka pa? Tsaka, fresh na fresh yung tinapa guys. Sa Manila, ewan ko. Kumakain ako nito. Matinik ito pero hindi masarap eh. Dito masarap yung tinapa guys. Dito sa Mindoro Sablayan, no? Yun. Walang katulad, walang katumbas. <laughs> Sarap nito guys. Sana makabili ako nito pag uwi ng Manila, no? Yan. Mapasalubong man lang. Or makons-, uh, pangkonsumo na rin. Diba? So, meron pang isa dito. Talong. So, bali apat yan. Bali apat yung iihawin ko. Diba?
Siwas muna tayo sa mga meat, mga karne. Ganito muna kainin natin, mga gulay-gulay. Yan, gulay-gulay, isda. Kasi nakakasawa naman ang karne. Umuwi na naman ng Manila, puro karne na naman. Ayan, so yummy. So, ayan guys, ito lang, share ko lang, di ba? Buhay probinsya. Ayan, simple. Masaya, pero masarap ang pagkain, masustansya. Bye! See you next time. Bye! Bye-bye!